Buksan natin to. Buksan natin to. Binili nung panganay na prinsesa natin to para sa mga aso. Sobrang laki namang <laughs> buto ng baka to, no? Ayan, tingnan nyo, nakita nila, nakaabang na silang dalawa. Mag-aagawan niya. Paano to? Isa lang to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ano ko hatiin to, pero bilib na bilib ako sa lakas ng pangana at mga ngipin ng mga aso natin, mga kainags. Ano? By the way, magandang araw, magandang gabi kung nasa man kayo ngayong araw na to. At, nako, ang labas ng ating bahay kung napapansin nyo, ayan, no? May snow na. Nako po, Panginoon. Ano? Anong gusto nyo? Ha? <laughs> So buksan natin to, mga kainags. Buksan natin to muna bago natin tuloy ang ating pag-vlog. At nako, siguradong kukulitin na naman ako ng dalawang yan, no? Kukulitin ako niyan, hindi tayo patatahimikin yan. Dali lang, buksan lang natin to. Tanggalin lang natin ng plastic. O, tamaan yung nguso mo, ha? Paano ba yan? Tingnan natin kung mahahati natin to. Ha? Baka mahati mo ka mahati naman. Ay, hindi. Hindi natin mahahati ito. Paano ba yan? Ah, sige na, halika na. Ah, kainin nyo. Sinong kakain? Ha? Pagsaluhan yung dalawa, ano, ha? Yan, sandali lang mga kainags. Bibigay ko lang sa dalawang damuho na to. Pagsaluhan, pagsaluhan, ha? Tapos ano, update ko nga pala kayo mga kainags, ano, doon nga pala sa gout na nararamdaman natin sa ating kanang paa. Nako mga kainags, ito na ang update, papakita ko sa inyo. Huwag kayong mabibigla, ah. Baka sabihin nyo, ito papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Kita nyo ba? Namaga, ano? Laki rito. Grabe. <laughs> Parang paa ko talaga, ano? Pati yung kulay, parang paa talaga, ano? Mabihira. <laughs> Parang daliri ng paa ko. Ang bihira. Ito talagang luya to mga kainags, ano? Pero ito na yung totoong paa ko. Ayan, oh. Yan, kung napapansin nyo, nawawala na yung pamamaga, ano? Yan, oh, yan, oh, di ba? So, nawawala na yung pamamaga, mga kainags, ano? At wala na ako masyadong nararamdamang sakit kasi umepekto na, oh, papakita ko sa inyo, umepekto na yung gamot. Oh, di ba? So, ito yung normal, ito yung namamaga to kahapon. Oh, di ba? Medyo malaki pa rin, pero hindi na katulad dati na parang namamagang masakit. Ngayon, parang yung maga niya umiipis na, tapos yung sakit, siguro mga let's say 1 to 10, mga nasa 2% na lang siya.
Ayoko na pumasok.
Oh, ingat ka, mahal na Reyna, ha? Oh, madulas.
Madulas na, mali pala yung sapatos ko.
Oh, sige, ingat ka dyan, ako. So yan si mahal na Reyna, ma'am. Bye-bye na.
Tulungan mo ako mag-scrape.
<laughs> Kaya mo yan, pambihira naman, no? Yan, so medyo nawala na yung ano, mga kainags, yung mga snow sa dito sa kalsada natin, ano. Tapos sa ayan, mapapansin nyo, inaiwan pa rin. Mawawala naman ito mamaya, matutunaw na kasi yung snow natin ay tumigil na mga kainags, ano? Tumigil na, kaya itong mga snow to, hindi na ito madadagdagan pa. Yan, tingnan natin si Mahal na Reyna. Nako.
Yan, tingnan natin ang trabaho ang gagawin ni Mahal na Reyna. Yan, magsho-shovel ng snow. Ganyan ang trabaho natin pagka winter, no, mga kainags, no? At pagka bumabagsak ang snow. Pagpasok mo eh, bago ka makapasok sa trabaho, marami tayong trabahong gagawin sa sasakyan natin. Magtatanggal ng snow. Pagka makapal pa yung snow dito sa ano natin, sa pathway, pati dito, yan oh. Nako eh, magsho-shovel din tayo niyan. Papalahin natin yan. Papalahin natin hanggang doon, no? Yung sakop ng ating properties, no? Yan, no? Daming trabaho pag winter. Pero hindi naman tayo nagreklamo mga kainags, ano? Ganyan talaga rito syempre. Sinasabi ko lang. <laughs> Yan, tingnan si Mahal na Reyna. Naka naman talaga. Mabuti na lang eh medyo natunaw-tunaw na yung snow kaya hindi na mahirap tanggalin. Kasi kung ano yan, sobrang lamig ng snow mga kainags, ano? Talaga nagpo-frozen yung salamin yan, i-scrape mo pa yan, kakaskasin mo pa yan, tapos papainitin mo pa yung loob ng sasakyan mo para ma-defrost yung mga nakadikit na snow. Parang hindi naman, parang ang tagal natin hindi nagba-vlog ng ganito, no? Every winter nagba-vlog tayo ng ganito eh. So, para lang sa mga baguhan sa bago sa channel natin, ano, tsaka doon sa mga nagbabalak pumunta ng Canada or nangangarap pumunta ng Canada na wala pang ideas dito sa Alberta, Canada. Yan, ganito po ang snow dito. Ano pa lang yan, paramdam pa lang yan. Ang galing ni Mahal na Reyna. Ayan, ayos na kaagad, no? O, ingat ka ma, ha? So si Mahal na Reyna, naka-winter tire na to. Ingat ka ma. Pasok na ako dito, nilalamig na ako. Tunaw-tunaw na yung mga snow, oh. <sighs> Whew. Alis muna tayo mga kainags, ano? Pasyal-pasyal muna tayo. Sayang naman yung araw natin ngayon. Oh, nauubos na yung snow. Nako, nako, nako. Maglilinis pala muna tayo ng windshield natin. Sandali lang. Ito yung sinasabi ko, sa halip na alis na lang tayo, magtatrabaho pa tayo. Tanggalin muna natin to. Pati ito, ayan. Tanggalin natin yan. Kaya naman ng ano yan eh, ng wiper natin, pero gamitan na lang natin ito para ano. Ayan, no? Grabe, no? Oh. Ayan, ayos na yan. At saka yung step natin dito, napapansin nyo, merong mga tornilyo yan nilagay ko. Kasi yung mga ulo ng tornilyo, yan ang kakapit sa sapatos natin pag may mga snow. At pag madulas. Yan, di ba? Yan. Ah. Para safe. Kasi pagka madulas ang ano eh, winter, nako. Magpo-frozen yan, tapos inapakan mo, bigla ka nadulas, hindi ka handa, tapos ka, baka mabalian ka. Kaya nilagyan ko ng ganyan kasi ilang beses nangyari sa akin, no? Mabuti na matibay pa tuhod natin. Kaya nilagyan ko ng gano'n. Gano'n din sa kabila. Para kung sakaling tapakan natin, kakapit yung sapatos natin, yung swela sa sapatos natin doon sa ulo ng tornilyo na nilagay natin. Yan, tanggalin natin muna itong mga ano na to.
Pagasolina muna tayo kasi paubos na yung gasolina ko. Ang gasolina, $1.40, 44, $1 $1.44 per liter regular gasolina. Bali na paggasolina ako 60. Ilang litro kaya mapapasok nun? $60, pumasok 43.19 na liter. Tara, basta tayo. Tingin-tingin lang muna tayo ng mga damit dito, baka may magustuhan tayo. Actually, may nakuha na nga ako, no? Dalawa, tatlo. Sukatin muna natin. Yan, nakakuha tayo dalawa mga kainags, oh. Dalawang t-shirt. Ang problema lang kasi minsan sa mga t-shirt na nabibili ko eh, pag 100% cotton, pagka nilabhan mo tapos nilagay mo sa dryer, parang umuurong. Parang hindi yata gusto ng mga 100% cotton yung dryer, ano? Tapos meron nga pala ako narinig, yung iba rito sa Canada, pag naglalaba, hindi na nila dinadryer kasi nga raw umuurong. Umuurong yung mga damit. Kaya, eh kasi minsan wala ka ng oras eh, no? Bagay, ihahanger mo na lang. Pagkatapos mo laban sa washing machine, ihahanger mo na lang. Tapos sampay mo na lang, ano? Kaya lang, maghahanap tayo ng space para sampayan. Eh, katulad yung mga suot kong damit. <laughs> Nagugulat na lang ako pag binili ko, medyo maluluwang eh, no? Tapos pag nilabhan ko na, dinryer ko na, pag sinuot ko, para na akong suman, pambihira. <laughs> Pero pwede ko namang ibalik. Kaya yung iba, binabalik ko yung iba eh. Yung mga nabili ko ditong mga sumisikip, binabalik ko. Tapos papalitan ko ng bago. Kaya hindi ko muna tinatapon yung mga resibo. Hindi ko tinatapon muna. Bihira oh. Ay, nako po. Para ano, yung resibo, papakita mo kasi yan pagka gusto mo ibalik eh. Oh, tatanggapin naman nila. Papakita mo naman ito. Oh. Umurong, hindi naman to ganito dati. Ito kasi 100% cotton din to mga kainags, ano, ito mga to. Yan kasi ako pagka bumili ako ng damit, gusto ko cotton talaga eh, 100% kasi maganda sa balat. Tapos nag-absorb ng pawis, di ba? Pero maganda rin naman yung iba, yung mga halimbawa 90% cotton or 85% cotton tapos 15% polyester. Yun, baka hindi umuurong yun, mga ganun ano. Kaya ayoko mag-park dito eh, sa ganyan kasi paglalabas ka na, ang hirap lumabas. Especially pag ang harapan na sasakyan mo doon nakaturo, ano. Eh kasi may mga dumadaan dito, talagang maghihintay ka ng ano, maghihintay ka ng ilang tiyempo bago ka makalabas. Kaya ako talaga nagpa-park ako doon na talaga sa parking na ano eh, maluwag. Yan, nakuha na natin yung ating pizzang mainit-init at masarap-sarap. Tamang-tama sa kape. Punta muna ako McDonald's. Gusto ko uminom ng kape doon mga kainags, ano. Titikman natin kasi na sabi nung mga kasama ko, matapang daw yung kape doon, masarap. Tingnan natin. Subukan natin. Tapos to, iwanan muna natin sa sasakyan natin. Yung gulong natin, pwede pa to isang taon, no?
Sa winter, no? Pero parang pwede pa. Pwede pa yan. Kumpara dito sa isa, kasi dito sa isa hindi naman to malayo sa manubela to. Ito medyo ano pa, oh, makapal-kapal pa, no? Makapal pa to kumpara doon sa unahan. Yan. Kasi yung nasa unahan, lagi natin ginaganon yung manubela kaya napupudpud, oh. Pero pwede pa to isang taon. Maano pa, oh, malalim-lalim pa. Kumakagat pa yan sa snow. Bali yung gulong natin na yun, all season yun. Bali pang-apat na taon ko nang ginagamit since 2020. Oh, tama. So next year, balak kong bumili ng ano, winter tire. Para ito, pag summer, ito ipapalit natin. So actually, hindi pa ako gumagamit ng winter tire since before mga kainags, ano, since nung natuto ako mag-drive dito sa Canada. Puro ano lang, puro all season. Dito muna tayo sa ano, sa McDonald's at meron lang akong bibilin dito. Masarap daw ang kape rito eh. Subukan natin, di pa ako nakapag-coffee rito. Maganda raw, maganda. Kapeng matapang daw yung kape rito kaya subukan natin. Eh, dito, pasok tayo muna sa entrance dito. Dito. Tara. Para ano, masabi naman natin nakatikim tayo ng kape ng McDonald's ng Canada. Ha, masarap nga. Panalo. Matapang nga, matapang yung kape. Ay, nako, kung nga pala mga kainags, ano, baka doon sa mga nagtatanong, baka ngayon nyo lang nakita to, sa mga ngayon lang nakakakita na meron ako nitong ayan, oh, poppy flower sa kaliwang dibdib ko. Ano yan, kasi pagka November dito sa Canada, sineselebrate namin yung Remembrance Day ng mga sundalo na mga nagbuwis ng buhay, mga lumaban sa gera nung araw, yan, ito ay Remembrance Day. Bilang pagpugay, pag-alaala sa kanilang lahat. So, pasok muna ako sa ating sasakyan. Wait lang. Aray ko. Yan. Dito tayo. Yan yun. Pagpupugay every November. Nasabi ko na rin to last vlog natin. Tapos <laughs> kasi alam nyo mga kainags, no? Dati kasi ano, dati nung temporary foreign contract worker ako, eh madalas na ako nakakakita ng ganito sa mga Canadian citizen. Tapos sabi ko, gusto ko rin sanang magsuot ng ganyan, pero hindi ko pa alam kung ano ibig sabihin nito. Pero parang holiday dito. Basta alam ko holiday dito sa Canada pagka November, basta ganyan, Remembrance Day. Eh syempre, temporary foreign contract worker ako, tapos magsusuot ako ng ganito, parang epal naman talaga ako eh. Epal lang ako eh, di ba? <laughs> Amira. So yun, basta gusto ko magsuot kasi gusto ko talaga maging ano eh, maging permanent resident sa Canada or maging Canadian citizen talaga sa Canada nung ako ay temporary foreign contract worker pa rito. Way back in 2008, 2009.
Talagang inggit na inggit talaga ako mga kainags. So, gustong gusto ko talagang magsuot ng ganito. Kaya lang sabi ko, pag magsusuot naman ako ng ganyan, syempre mga kasama kong temporary foreign contract worker, tataasan ako ng kilay ng mga sabihin, masyado namang mataas ang ambisyon nitong kalbo na to, sa bunutan ko to mamaya. <laughs> Pero eh, syempre hindi ako nagsuot kasi syempre, di ba? Pero gusto ko kasi lalo na nung nalaman ko na ito pala ay simbolo ng mga bayani, ng mga Canadian citizen na sundalo, ng mga pulis na ipinadala sa gera nung araw. Kasi kung hindi nyo maitatanong mga kainags, ako ay nangarap din dati, nangarap din minsan maging sundalo. Yan, basta gusto ko maging sundalo. Nangarap ako dati niyan, maging pulis, ganyan. Ay hindi pulis, sundalo. Mga Marine Corps, yan. Ay ang problema nga, hindi kaya ng utak ko, hindi kaya ng grades ko yung pagmamarine, pagsusundalo. Kasi naalala ko dati, naikwento ko na rin to previous, matagal lang vlog ko eh, no? Nung high school kasi kami, may mga pumupuntang mga ano dyan eh, mga military, mga PMA, di ba? Philippine Military Academy. Pumupunta yan sa mga eskwelahan, mga school, para mag-try na mag-exam doon para doon sa ano, sa PMA. Pero doon sa kasi nung time kasi namin, ewan ko lang ngayon kung nabago na no. Yung nung time kasi namin, bago ka makakuha ng exam sa Philippine Military Academy, PMA, ay dapat yung grades mo matataas. Dapat matataas. May qualification grades para makapag-exam ka. Exam ha, para makapag-exam pa lang. De, dapat ipasa mo yung exam para maging PMA ka. Eh ang problema nga, yung mga grades ko puro palakol. <laughs> Alam niyo ba yung palakol? Doon sa mga hindi nakakaalam, yung palakol ay 75 passing grade. <laughs> Pinakamataas ko noon ano eh, 86 PE. <laughs> Physical, ano, physical, ano ba to? Mga bubusina. PC, hindi pa tayo. Ay, ito, ano yun? Ah, nanggugulo ah. <laughs> Ah, hindi, ano to? Mga Palestinian kasi nga 'di ba merong gera sa Iraq, tsaka ay sa ano, merong gera sa Israel. Ay, Lebanon, no? Lebanon. Ah, merong gera sa ano, sa Israel tsaka sa Lebanon. Parang nagrarally sila kasi ano, kasi 'di ba ano, parang nagagalit sila sa, kung hindi ako nagkakamali kasi meron ako napanood na parang merong mga nandito sa loob ng Canada, yung mga ibang lahi na yung sangkot sa gera no, sa Israel tsaka sa Lebanon, mga ganyan. Eh nagagalit sila sa ano, sa Canada tsaka sa US. Nagagalit sila kasi kinakampihan yata ng ano, kinakampihan ng US at ng Canada ang Israel. Kaya parang nagagalit sila. Bakit daw ganon? Kaya 'di ba sinasabi nila no, 'di ba may napanood pa nga ako niyan, yung parang kino-condemn nila yung Canada at USA, 'di ba may sinasabi na parang kamatayan para sa Canada, kamatayan para sa USA, parang ganun. May napanood akong ganun eh. Ang na nandito sa Canada, nagra-rally sila. Kasi nga sinusuportahan ng Canada at ng US ang Israel. 'Di ba may gera? So ngayon, ayan siguro kaya nag-aano sila ngayon, nagra-rally sila, ayan oh, mga ano, mga Arab ano, mga flags, no? Yan. Sana ano, sana matapos na yung gera sa ano, no, sa Israel tsaka sa paligid niya, no. Ah, wala, mukhang hindi na magkakasundo yung mga yon. Matagal na yun, history na yun. Eh. Napanood nyo ba yung ano, 5 Days War? O 6 Days War? Between Israel at saka yung mga nakapaligid sa kanya, no? So mukhang hindi na matatapos yung gera na yan. Mukhang ano na yan. Habang buo pa ang mundo, nandiyan na yung gera nila na yun. Sana, pero sana matapos na. Hopefully. So yun na nga, puro palakol ang grades ko. Puro palakol. Bihira. Eh sabi ko sa teacher ko, eh yung teacher ko kabiruan ko mga kainags, ano. Tinatanong niya kung sino ba yung gustong magsundalo rito. Abay, tumaas ako ng kamay, nagtanong ako, sabi ko, "Sir, pwede po ba akong mag-exam sa PMA?" <laughs> Bihira. <laughs> Abay, natawa siya mga kainags, ano. Natawa siya eh, syempre, nung pagsabi ko pa lang natawa siya, alam niya yung mga grades ko, syempre. Ano namin siya, yung advisor namin siya eh. <laughs> At saka alam niya yung kapasidad ng utak ko. <laughs> Eh sabi niya, natawa siya. "Bakit inags? Gusto mo bang kumuha ng PMA?" Kabiruan ko to eh, kabiruan ko yung teacher ko na yun. Tapos sabi ko, "Sana sir, gusto ko sana kumuha ng PMA. Gusto ko magsundalo sana eh." <laughs> Tawa siya. "Huwag ka nang kumuha kasi ano eh, baka masayang lang yung tinta ng ballpen mo tsaka yung papel na susulatan mo." <laughs> Gagong ng hayop na teacher ko talaga na yun. Eh, shoutout sa'yo, no? Ay, bagay, hindi naman nanonood sa atin yun eh. <laughs> Pero magkabiruan kami. Ayun, tawanan yung mga kaklase ko eh. Siyempre, alam niyo naman, kasi pag Monday kasi, sa school namin dati nung high school kami, pag Monday, unang oras ng Monday, simula ng eskwelahan, ano muna kami, doon muna kami sa advisor. Yung pang tinatawag na merong sermon. Sasabihin niya kung ano yung mga sinasabi ng ibang teacher sa amin, ganon, di ba? Kasi hawak niya kami. Tapos di ba iba-ibang subject na yan, merong math, iba teacher mo sa math, iba yung teacher mo sa physical education, iba teacher mo sa Filipino, ibang ganon, di ba? Pero merong nag-handle talaga sa inyo. So yun, kabiruan ko. <laughs> Tapos sabi ko, "Sir, eh, baka pwede namang ano, wag naman nating i-ano sa grade. Wag naman nating i-base sa grade kung ano yung grade ko man ngayon. Kung ang pinakamataas ko ng grade ngayon ay 86 physical education, eh baka pag kumuha naman ako ng exam, maipasa ko naman yung Yung exam sa PMA. Sabi kong ganun. Wala namang masama kung susubukan. <laughs> Lalong tumawa yung advisor namin. <laughs> Sabi niya, "Inags, hindi ko alam kung nagpapatawa ka eh o seryoso ka eh, no?" <laughs> Ay, dito nga lang eh. Sa English nga lang eh. <laughs> Hindi ka na maka 80-80. 77 <laughs> ang grade mo, bihira na. <laughs> Ang bihira. Pangalawa, eh, yun ang qualification ng PMA na eskwelahan. Dapat ang grades mo mataas. Eh, doon sa grades na yun, wala eh. Ni isa pa walang pumasok. <laughs> Naalala ko. <laughs> Naalala ko na lang, ang bihira talaga. Although, eh, kabiruan ko naman. Eh, at least naliwanagan ako na hindi talaga pwede. Ha? Tinanggap ko na lang sa sarili ko. Ang bihira. <laughs> Doon nga sa mga subject ng high school namin eh. Eh, hindi makapasa-pasa, ano? Nakakapasa-pasang awa naman. Eh, syempre, pagdating sa mga PMA, PMA na ganyan, dapat marunong ka talaga, matalino ka sa mathematics. Bihira, eh, algebra nga lang, di makapasa-pasa. <laughs> Syempre, ang bihira, dapat kalkulado mo lahat pag nasa gera ka na. Eh, algebra nga lang eh. Patay na, di wala na, tapos na. <laughs> Baka training pa lang, hindi na tumagal. <laughs> Bihira. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat. Dito lang muna yung vlog ko. Thank you very much. Hanggang sa muli. Don't forget to subscribe. Click the like button. Leave your message. Hanggang sa muli. Yeah. <laughs>